Baka meron kayong ma-encounter. Meron akong ibebenta sa inyo. Ito, singsing na to. So, mag-ingat kayo. Grabe. Samantalang dati, alak ang iniinom ko, no? Ngayon, gatas na. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi, mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Magpupunta muna ako sa palengke, mag-grocery muna tayo, no? Mag-grocery tayo na hindi natin kasama ating mahal na reyna. Ganun talaga. I miss you so much, mahal na reyna. Yun, drama pa eh, no? <laughs> Kuha muna tayo ng cart, mga kainags, ano? Yan. Alright. Padaanin muna natin si Lola. Yan. Tapos tayo na. Alright. Walang tao pagka weekdays eh. Masarap mag-grocery, hindi siksikan. Kuha tayo nito, mga kainags, ano? Para kay Sayon. Yan, no? Yan, lagyan natin dyan. So hindi muna tayo kukuha ng ganito kasi marami pa siyang ganito sa bahay. Next time na yan. Hindi rin tayo kukuha nito kasi meron pa siya nito, mga kainags, ano? Pagkain ni Sayon. Kukunin lang natin yung beef para sa kanya. Since na nag-iisa lang tayo ngayon, konti lang yung mabibili natin sa grocery ngayon, mga kainags, ano? Kasi yung panganay na prinsesa natin, hindi naman kumakain sa bahay yun. Bumibili ng sarili niya yun. Kaya medyo malaki-laki yung matitipid natin ngayon. Tapos ito, syempre, ito gusto ko to, mga kainags. So salmon, nako. $32, ano? Halos $32 to, marami na to. Pero pili tayo nung ano, ito to, mas maganda-ganda. 28. Ah, ito to. Medyo mura-mura ng konti, mga kainags, ano? Yan, kuha ko nito. Para makatikim naman tayo ng salmon uli. Yan, nako, healthy. Yan, pasok na pasok sa budget natin yan kasi konti naman yung mag-grocery natin ngayon eh. Mabibili natin. Yan, mahal na reyna. Napaganda yung pagbakasyon mo sa Pilipinas. Buhay hari ako ngayon. Lahat ng gusto kong bilhin sa grocery, mabibili ko. Yun. <laughs> Ang bihira. Walang pipigil sa akin sa mga gusto kong bilhin, yo. <laughs> Tara, bili pa tayo. Yan, ito, mga kainags, ano, para kay Sayon. Yan, $16, ano. So ilang ano to, marami na to. Ilang kainan siguro mga good for 4 days or 5 days yan. Yan, yun yung para kay Sayon, mga kainags, ano. Yun nga pala, mga kainags, ano, yung gumagastos kasi sa grocery namin, si Mahal na Reyna. Siya yung nagbabayad ng lahat-lahat ng grocery namin. Tsaka hindi lang sa grocery, marami pa rin siyang binabayaran. So share kami sa gastusin sa bahay. Para dun sa mga hindi nakakaalam, kanya-kanya kami ng hawak ng pera ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Yung sweldo niya sa kanya, yung sweldo ko sa akin din. Pero pagdating nga sa gastusin sa bahay, hati kami. Importante itlog, mga kainags, ano. Kuha tayong dalawa nito. Yan. Check muna natin kasi minsan may mga basag dito eh. Tsaka minsan magkakadikit yung ano, iba. So sayang naman. Kaya nandito na rin lang tayo, double check na natin. Para syempre, bawat itlog ay importante.
Yung presyo ngayon ay syempre kailangan na nating i-maintain dahil nagmamahalan ang mga presyo ngayong taon na to. Yan, tsaka syempre gatas, mga kainags. Ano? Kuha tayong gatas. Tingnan natin yung date. Yan, good. Ayos. Ah, sara natin yan. Lagay natin dito. Yan. Naku, baka maano yung ating salmon. Yan. Natin yan. Tuwing gabi, umiinom na ako ng gatas, mga kainags. Ano? <laughs> Grabe. Samantalang dati, alak ang iniinom ko, no? Ngayon, gatas na. Good for the health, syempre. At good para sa bulsa rin. <laughs> Dati, 270, no? Nilalaan kong gastos para sa alak. Good for 2 weeks yung alak na yun. 270, ganyan, mga kainags. Grabe, ang laking pera, no? 270 dollars, 2 weeks para lang sa alak. Oh my goodness. Tapos syempre, hindi mawawalang, magkano ba to? $3 for dalawang piraso. Ba? Ay, ano? Original. Asan pa yung isa? Gusto ko original eh. Yan. So, $3 pag kumuha ka nito. Pero pag lumampas ng $3, ang presyo ay magiging 3.49. Yan, tapos siyempre meron tayong dessert na kinukuha rito, mga kainags, ano? Ayun, no? Yan, itong ice cream. Yan, <laughs> strawberry. Paborito namin ni Mahal na Reyna. Tapos ito, ipapalaman namin to dito, mga kainags, ano? Parang ano siya eh, dirty ice cream sa Pilipinas, ano? Tapos meron nga pala nag-send sa akin na subscriber, mga kainags, ano? Ginaya niya rin tayo. No, shoutout sa'yo, no? Nakalimutan ko yung pangalan mo eh, pero hahanapin ko yung picture. I-insert ko rito. Yan. So bumili rin siya ng ganito na ice cream at tinapay, mga kainags, ano? Tapos sinend niya sa akin na ganito rin yung kanyang kinakain. Naku, nakakatuwa, ano? Ginagaya tayo ng ating mga subscribers tsaka mga viewers, ano? So pwedeng pwede na pala talaga ako maging endorser ng pagkain, ano? Ba, swerte naman ng mga ini-endorse natin. Dapat binabayaran na nila tayo, mga kainags, ano? Yan, so ito, mga kainags, ano, honey para sa ating kape. Yan, yung presyo. Ah, doon pala sa kabila yun yung kape. Doon natin hanapin. Naubos na kasi yung kape ko eh, no? Eh, hindi kumpleto yung araw natin, mga kainags, pag hindi tayo nakapagkape sa umaga tsaka sa hapon pag day off. Yan, bali nagkakape ako pag day off, dalawang beses, dalawang tasa. Isa sa umaga, isa sa hapon. Pero pag may pasok ako, dalawa rin pala kasi sa trabaho, nagkakape rin ako sa hapon eh. Ito, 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 ito. Ito yung, ay, may bago ng kape ngayon, mga kainags, ano? Ito, oh, super black ba to? Mukhang bago to ah, parang gusto ko to ah. Ayan oh, hanggang dyan oh. Hanggang dyan yung ano, yung may arrow. Yan yung kulay nung Folgers, ano. Dati ang binibili ko, ito, mga kainags. Ito ang binibili ko dati. Yung rose niya, no. Ganyan, yung may arrow na puti, yan yung kulay niyan eh. Kaya lang parang natatabangan ako. So nagpalit ako dito. May maliit dito eh. Baka ito na yon. Baka ito na yon. Ito na iniinom ko, no. So nagpalit ako kasi gusto ko yung matapang, yung kulay itim, yung kulay. Yan, ito yung kukunin ko. Gusto ko to. Magkano ba to? Yan.
Yan. Kung hindi ako nagkakamali, ano to yata, no? Ah, decaf. Decaf to, ayoko yan. Gusto ko kasi yung Folgers, mga kainags, ano? Nung natikman ko kasi yung kape na yan, siguro mga 13 years ago, nagustuhan ko. Kaya hindi na mawala sa isip ko. Ito, gusto ko rin to, mga kainags, ano? Pero sabi sa akin ni Mahal na Reyna, pag kumuha raw ako rito, make sure daw na hindi ano, na, yung nakalobo pa rin para walang hangin daw talaga. Kasi minsan pagka napasukan ng hangin to, parang hindi na siya malutong, ano. Ito okay to. Kaya make sure daw, bago sabi ni Mahal na Reyna, pisil-pisilin mo muna. Yan, katulad yan, oh. Talagang parang balloon, parang lobo, no? Walang hangin sa loob. Yan. Kunin, kuha tayo niyan, gusto ko yan eh. Kasi nung mga nakaraan, may mga nabili kaming ganito, hindi ko na-check, hindi ko alam eh. Na ano, yung pagkaginanyan mo, parang abot hanggang yung daliri mo magdidikit, ganun. Kaya nung kinain namin yung produkto, yung ganito, hindi na masarap kasi parang may moist na namamasa-masa na parang wala na, hindi na siya crunchy. Yan, okay ito. Kuha tayo, apat lang, kuha tayo apat. Dilim, no? Grabe. Ulan na naman. August ngayon eh, no? Uulan na naman, pambihira naman, no? Parang hindi natin na-enjoy yung summer ngayon, ah. <laughs> Paano na ang puso ko kung wala ka? Iniwan mo akong nag-iisa ngayon. Ang puso ko'y nagdurugo. Yo. <laughs> May nakarinig sa atin, kumakanta tayo, mga kainags, ano. Medyo nahiya ako ng konti. Yun nasa likuran ko, yan, oh. Napatingin sa akin nung ako'y kumanta. <laughs> Sabi niya siguro, "Sino ba yung kumakanta na yung wala sa tono?" Sabi. <laughs> Ang bihira naman, oh. Ay, tumatawa pa mag-isa. Parang may katok. Parang may katok, may katok talaga. <laughs> Ay, hira. O nga pala, mga kainags, ano? Merong lumapit na naman sa akin. Eksakto, eksakto lang, kakapatay ko lang ng cellphone ko. Baka meron kayong ma-encounter na lalapit sa inyo, nakasasakyan siya. Para siyang ano, eh, no? Nasa Middle East, ano siya, Middle East yung itsura niya, no? Meron siyang tatawagin kayo, kakausapin kayo. Meron siyang ibibigay sa inyo singsing. Sasabihin niya, nangangailangan daw siya ng tulong. Tapos sasabihin niya sa inyo, ay, "Kailangan ko ng panggasolina, meron akong ibebenta sa inyo, ito singsing na to. Please, please." Minsan marunong pa magtagalog, mga kainags, ano, mag-ingat kayo. So sabi ko, "Ay, hindi na, hindi na. Thank you, thank you." Hindi ko agad in-entertain. Don't talk, don't talk, mga kainags, ano. Huwag niyo kausapin. Ano yun, sigurado scammer yun. Bogus yun. Ngayon lang, kakalapit lang ngayon. Siguro hinintay lang muna ako matapos yung pagbibideo ko kaya bago lumapit. Bigat, sandali lang.
Tapos nung sinabi ko na, ay hindi, hindi, hindi ko kailangan yan. Umalis na rin siya. Alam niya na siguro na alam ko na yung bogus niya. Kaya yan, kung makaka-encounter kayo dito sa Edmonton, dito sa Northwest, siguro hindi lang sa Northwest, no, baka sa iba pa. Huwag niyo pansinin, mga kainags, sabihin niyo, ay hindi, hindi. Hindi ko kailangan niya, marami ako niyan. Yun. <laughs> Iwanan niyo yung ano. Boss! Hindi marunong siguro yung bata rito, no? Naiwanan niya, soli natin. Boss! He forgot his dollar. Just give me a second, sorry. You're loonie? Yeah. <laughs> Hindi alam ng bata, mga kainags, kung paano tanggalin, ano. Nakita ko eh. Kasi ako yung kasunod. <laughs> Kaya sabi ko mukhang hindi alam ng bata, no. Binigay na natin. Yun. Ito yung ating loonie. Nagpasalamat sa atin yung bata tsaka yung nanay, ano. Siguro first time siguro nung bata na yun na gumamit ng cart. Hindi niya alam. Saktong-sakto, no? Sabi ko parang namumroblema tong bata na to, ah. Hindi alam, ah. Eh, siguro nung nakita niya pasunod na ako, na pressure siguro, iniwan niya na lang. Mayaman siguro yung bata na hindi sanay magtulak ng cart. <laughs> Mabuti na lang doon tayo. So yan, mga kainags, ano? Nagpadala tayo ng pera sa ating mahal na mahal na nanay sa Pilipinas. Siyempre, yung nga pala, mga kainags, ano, yung pinadala nating pera kay nanay, ano yun ah, kusang loob yun ah. Hindi yun yung obligasyon. Yan, kasi merong isa tayong viewer, ano, hindi ko alam kung viewer or subscribers. Yan, shout out, shout out sa sir, ano. Sabi niya kasi daw, ayaw na raw nilang gayahin pa or sundin pa yung mga kulturang Pilipino, no, yung tinutulungan pa natin, nagpapadala pa tayo ng pera sa mga magulang natin. Parang inuobliga tayong mga anak na magpadala ng pera sa mga magulang natin. So, hindi po, no, sa akin po kasi, eh, boluntaryo po yun. Voluntary ko pong binibigay yung padala ko sa nanay ko. So, kung nagpapadala man ako ngayon, eh, boluntaryo po yun. Hindi po yun obligasyon. Sobra, sobra yun. May sobra, bigay. Yan. Kung yung iba kasi, syempre, siguro inuobliga sila ng magulang nila na magbigay sa kanila ng pera. Eh, depende po yan, depende po sa ano yun, sa sitwasyon. Depende po sa sitwasyon yun. Pero sa akin po, eh, ano po yun, boluntaryo po. Voluntary. Syempre, kailangan din naman natin na magbigay kahit papaano, kahit konti sa mga magulang natin, no, para mapadama natin yung pagmamahal natin sa kanila. Yun lang. So depende naman sa atin yan eh. Kanya-kanya naman tayo ng pananaw sa buhay. So syempre ako bilang isang magulang, hindi ko ina-expect na or hindi ako umaasa sa mga anak ko balang araw na magbibigay sila sa akin ng pera, mga kainags, ano. Yun ang hindi ko ano, yun din naman sinabi nung ating yung nag-comment sa akin, ano. Yun din yung sinabi niya na hindi sila aasa sa kanilang mga anak na sa pagtanda nila magbibigay ng pera sa kanila yung mga anak nila. So tama yun, tama talaga yun, totoo talaga yun, ano.
At nag-comment lang naman siya. Yun ang sabi niya. Pero shout out to you, sir, ano? Thank you, sir. Thank you sa pag-comment. Ako rin ganon, gusto ko sa pagtanda ko, mga kainags, ano. <clears throat> Hindi, depende sa mga anak ko yan. Pero ako, hindi ako aasa. Hindi nakatanim sa isip ko na aasa ako sa mga anak ko para bigyan ako ng pera. Hindi po. Ngayon, kaya ngayon pa nga lang po ay gumagawa na ako ng paraan para sa pagtanda ko, sa pagretiro ko, meron akong makukuha, meron akong sustento mula sa aking ginagawang diskarte habang malakas pa ako at habang bata pa ako. Kasi ayoko pong umasa sa mga anak ko pagtanda ko na bibigyan nila ako ng pera. Yan, ayoko pong umasa. Pero kung sakaling bigyan nila ako ng pera, thank you, maraming salamat. Yan, thank you talaga. Yan, kanya-kanya naman tayo, eh, kanya-kanya naman tayo. Pero teka muna mo, depende yan mga anak, ano, yan sa mga anak ko, yan, <laughs> sana nakikinig kayo o nanonood kayo. Or sana mapanood nyo tong vlog ko na to, no. Depende yon. Pero syempre, pag nakatira kayo sa bahay ko, sa bahay ng mga magulang nyo, tapos may trabaho naman kayo, abay dapat kahit papaano eh, nagsishare naman kayo. Kahit papaano, 'di ba? Kahit pambayad lang ng kuryente or ng internet, o 'di ba, ng mga garbage, mga basura, yan, or kahit na yung property tax, yan, kahit <laughs> yon, syempre pag nakatira kayo sa mga magulang nyo, dapat talaga mag-share kayo, mga kainags, ano? Mag-share, especially pag may trabaho kayo. Eh dapat naman magkaroon kayo ng trabaho, syempre pambihira naman, no. Halimbawa, malalaki na kayo, o <laughs> pambihira naman. Dito kasi sa Canada, mga kainags, ano, usually mga kabataan dito, 18 years old, nagbibigay na sa mga magulang yan. Yan ang kultura dito sa Canada. 18 years old, tatrabaho ka na, magbibigay ka na sa magulang mo ng share mo, or aalis ka ng bahay ng magulang mo, maghahanap ka ng sarili mong tirahan. So, 18 years old, malayang malaya ka na yan. Kumbaga, wala nang pakialam sa iyo mga magulang mo. Bahala ka na sa buhay mo kasi malaki ka na. Ganun po yung kultura rito. Pero anyway, since na nandun pa rin yung kulturang Pilipino natin, syempre, eh, wala akong masabi. <laughs> Uwi na nga lang tayo. Ay, hira naman. Hiwaan na natin si Sayon, mga kainags, ano. Ito ngayong araw na to. Yan. <laughs> Nasa labas si Sayon, nilabas ko muna eh. Bukas ito. Sa susunod ito. 4 na araw ito. So sa 5 araw ito. So sa 6 na araw ito. Bali pang anim na beses natin ano, papakain kay Sayon to. 6 na araw. Yan. Sandali lang, mga kainags, ha. Dalagay muna natin dito. Tawagin muna natin, nasa labas eh. Ayun oh. Halika na. Pasok na. Come here. Come here. Let's go. Let's go. Halika na. Oh. Kain ka na ha. Oh, enjoy. Enjoy.
Yan. Buhos na natin, no? Ayos. Daming ulam, mga kainags, ano? So, kain muna tayo, mga kainags, ano? See you tomorrow. Magandang araw ulit sa inyo, mga kainags, ano? Bibili muna tayo ng gasolina. Tsaka gusto ko rin gamitin tong sasakyan ni Mahal na Reyna kasi syempre, kailangan magamit natin to kasi pagka hindi natin ginamit to, madidrain yung battery. Tayo rin mamumroblema, kaya habang hindi pa nadidrain, gamit-gamitin natin kahit ano, kahit na papaano. Siguro sa isang linggo, mga apat na beses, ganyan. Yan. Kailangan mapaandar. Yan, bibili lang ako ng gasolina para dun sa lawn mower natin, ano, kasi hindi na ako nakakapag-grass <laughs> ng damo, mga kainags, ano. Ngayon sana ako magmo-mower, kaya lang maulan. Pero tatry ko pa rin mamaya. Yan, dito na tayo sa gasolinahan, mga kainags, ano. Ang regular price ng gasolina ay $1.40. 139.9. Yan, 1 cent na lang, ano na, $1.40 na. Kailangan din natin pagasolinahan yung sasakyan ni Mahal na Reyna eh. Para syempre wala nang aberya. Dito na tayo sa bahay uli, mga kainags, ano. Dito tayo sa Costco uli, mga kainags, ano. <laughs> Nag-text na naman sa akin yung Mahal na Reyna, wag ko raw kalimutan yung oil ng kanyang sasakyan. Yan. Kahit na nasa Pilipinas, eh, hindi pa rin nakalimutang utusan ako, mga kainags, ano. <laughs> Costco muna tayo kasi mas mura yung ano rito, mga kainags, ano, yung oil. Yan, yung oil ng sasakyan, mas mura rito. Magandang klase rin yun kasi napanood ko sa YouTube yung mga oil dito sa ano, sa Costco, yung mga sasakyan ng oil. Magagandang klase rin, mga kainags, so napanood ko doon sa isang ano eh, YouTuber. Maganda rin, kaya dito na tayo bibili. 'Di ba? Ayan ang Costco. Yan. Umulan na naman kagabi. Grabe. Walang humpay na ulan. Yan. August na. Matatapos ng August. Ulan pa rin ang ulan. Parang hindi namin na-enjoy ang summer dito. <laughs> Ang bihira. <laughs> Tapos sa susunod, September, naku, malamig na, mga kainags. Patay na. Yan, ito, mga kainags, ano. Kuha tayo ng isa. Magkano ang presyo nito? $50. Dalawa na ang laman nito eh. Yan, kuha lang ako ng isa. Itong isa, mga kainags, ano. Ayan, oh, pero ito kasi may pangalan to eh, Castrol, no. Dalawa rin yan, dalawang klase rin yan, ano. Ayan, oh. Ayan, oh, yan. 2 by 4 liters. $70 siya. Pero ito na lang kunin natin kasi okay naman tong oil na to eh. Ayan. Yan, Mahal na Reyna, ito na yung pinabibili mo, no? Pambihira ka naman, no? Kahit nasa Pilipinas ka na, inutusan mo pa rin ako. <laughs> Nako po, haba ng pila. Dito tayo.
Doon tayo sa ano, self-checkout. Kasi dito, mga kainags, mahabang pila rito, no, sa may counter. Pero dito sa self-checkout, ay, may pila rin pala ito. Self-checkout? Is this a oh, okay. Haba rin pala, mga kainags, ang self-checkout. Kala ko eh, walang pila sa self-checkout. Pati ba naman sa self-checkout, meron pa rin pila pala. Haba. Sana pala nag-ano ako, nag-cart ako. Nangalay ako. <laughs> Pambihira, mga kainags, ano. Ang tinatanggap nga pala rito, Mastercard. Kasi yung card ng nasa akin ng mahal na reyna, Visa. <laughs> Ang bihira, hindi pwede. Eh, hindi ko rin dala yung Mastercard ko, mga kainags, ano. Bihira. Ay, naalala ko nga pala, binalik ko yung Mastercard na card ni ano, ni mahal na reyna, no. Ay, nako. Ay, sayang naman yung pagpunta natin dito. Grabe. <laughs> Pati gasolina, ano. Hindi, para wag masayang, bumili na lang tayo ng pagkain, hotdog doon sa counter. Meron akong cash dito, cash ibabayad ko sa hotdog. Ayan, so yung hotdog dyan, mga kainags, 150 lang, oh. Bili tayo. Paano ba to? Ah, order muna siguro rito, no? Order nga muna tayo. Tama ba? Dito, order tayo dito, mga kainags. Hotdog, yan. Ah, may kasama na to ano eh, drinks. Hotdog. Yan, 150, oh. Sa halagang $1.58, meron ka ng hotdog at saka soft drinks.
Ano?
Baka sabihin nyo, ba't hindi ako tumira doon sa ano, no? Di ba yung mga libreng pagkain? Nagsawa na ako, kanina pa ako tumitira, mga kainags. Hintayin natin yung number natin. <laughs> Ito, $1 and almost $2, ano? May pagkain na tayo tsaka soft drinks. Yan. Kain tayo, mga kainags, oh. Hotdog. Sarap. Sarap.